Bati ko sa lahat. Ang proyekto ay nakikipag-ugnayan sa iyo GURU.Markets. Magsimula tayo sa pangkalahatang data tungkol sa kumpanya. Kung gusto mo, maaari mong i-pause ang video. Iminumungkahi namin na pag-aralan mo ang bawat indicator ng kumpanyang sinasaliksik ng mabuti. Ngayon ay ihahambing natin ang mga pangunahing-pangunahing tagapagpahiwatig ng organisasyon Robinhood Markets, ticker A O O A. Ang pagsusuri ay batay sa impormasyon noong Hunyo dalawampu't anim, dalawang libo at dalawampu't lima. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets Organisasyon Robinhood Markets na bibilang sa subkategory. Exchange, apatnapu't lima organisasyon ang lumahok sa paghahambing. Ang kabuang resulta para sa kumpanyang pinag-uusapan ay minus tatlo sa isa zero puntos. Average na resulta para sa subkategory, isa punto lima puntos. Kung titignan mo ng napakalawak sa loob ng merkado sa kabuuan. Tandaan na ang average na marka para sa buong merkado sa kabuuan ay isa punto walo puntos. Laban sa isang minus na rating, tatlo puntos Robinhood Markets. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya Robinhood Markets at mga subkategory na kumpanya. Nakikita natin na mahigit labindalawa buwan ang shares ng kumpanya Robinhood Markets, Incorporated nagpakita ng dynamics ng dalawang daan at pitumpu't isa punto tatlo porsyento. Laban sa dynamics ng presyo sa subkategory na limampu't isa punto dalawa porsyento. Market capitalization ng kumpanya Robinhood Markets, Incorporated ay umaabot sa pitumpu't tatlo punto zero tatlo bilyong dolyar. Ang market capitalization ng subkategory ay U S dollars walong daan at dalawampu't lima bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay U S dollars anim punto walo tatlo bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay isang daan at pitumpu bilyong dolyar. Sa pamamagitan ng paghahambing ng mga bahagi ng stock market at capitalization ng balanse, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Robinhood Markets sa subkategory kapag tinatasa ang halaga ng stock market ay walo punto walo lima tatlo porsyento. Ang capitalization ng halaga ng libro ay apat punto zero dalawa siyam porsyento. Pagsusuri ng bahagi ng kumpanya sa market at capitalization ng balance sheet ng subkategory, masama, minus isa puntos. Ang kumpanyang pinag-aralan ay may mga obligasyon sa utang na U S dollars sampu oras labing isa minuto anim bilyon. Utang sa halaga ng libro ratio ay isang daan at apatnapu't walo porsyento ng equity. Pagtatasa ng antas ng utang ng kumpanya, masama, minus isa punto.
Ang market price to profit ratio ng kumpanya ay forty-five punto siyam. Average sa subkategory tatlumpu't tatlo. Pagsusuri ng market value to profit ratio kumpara sa mga organisasyon sa subkategory, bad, minus isa point. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay U S dollars isang libo limang daan at siyamnapu milyon. Ang mga kita sa hinaharap para sa susunod na labindalawa buwan ay pansamantalang tinatantya sa U S dollars isang libo tatlong daan at dalawamput siyam milyon. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, passable, zero puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay dalawampu't dalawa punto tatlo. Ang average sa subkategory ay dalawa punto walo. Pagsusuri ng presyo sa merkado ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng subkategory, masama, minus isa punto. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars tatlong libo dalawang daan at walumpu milyon. Ang hinaharap na kita para sa susunod na labindalawa buwan ay pansamantalang tinatantya sa U S dollars dalawang libo pitong daan at apatnapu milyon. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, zero puntos. Ang marginality ay forty-eight punto lima percent, na may average sa subkategory na walo punto anim percent. Pagtatasa ng marginality sa paghahambing sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay isa punto dalawa zero lima porsyento. Ito ay anim na daan at tatlumpu't lima porsyentong mas mababa kaysa sa market capitalization share. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng kumpanya ay tatlumpu't isa libo pitong daan at limampu thousand dollars. Habang para sa subkategory ito ay apat na libo tatlong daan at dalawamput apat thousand dollars. Pagsusuri ng dami ng kapital ng kumpanya bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, zero puntos. Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay U S dollars anim na daan at siyamnapu't isa punto tatlo libo. Ang average sa subkategory ay U S dollars isang daan at tatlumpu't isa punto isa thousand. Pagsusuri ng kita ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang dami ng benta ng kumpanya sa bawat empleyado ay U S dollars isang libo apat na daan at dalawamput lima thousand. Subkategory, isang libo limang daan at tatlumpu't dalawa thousand dollars. Pagsusuri ng bahagi ng kita sa bawat individual na empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, zero puntos. Ang dami ng maikling transaksyon ay tatlo punto anim porsyento, na may average para sa subkategory na isa punto pito porsyento.
Teknikal na tagapagpahiwatig R E H labing-apat na nagpapakita ng antas na pitumpu't tatlo porsyento para sa kumpanya Robinhood Markets Incorporated. Sa subkategory, ang antas na ito ay limampu't walo porsyento. Ang aktwal na pagtatasa ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars walumpu't dalawa punto pito apat. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars animnapu't pito punto siyam apat. Pumunta tayo sa talahanayan ng mga order na magagamit mo, ang link ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyong ginawa sa kasalukuyang season ng sistema ng sanggunian. GURU.Markets. Libre at bukas ang akses sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagsusuri Robinhood Markets. Sistema ng Impormasyon at Sanggunian GURU.Markets, ang sumusunod na desisyon ay ginawa. Huwag buksan ang deal dahil ang video na ito ay isang pagsusuri. Maraming salamat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng sistema ng tulong mula sa GURU.Markets.